Ayan guys, ito na po. Alamin na po natin kung magkano yung one hundred fifteen buo pag kinupra. Ayan. Pasan lang po yan. Oh. Ay, grabe, nakain sa isang sako man. Mainit-init pa. <laughs> Dali na at ang mga dali na mga idol pang allowance ito. Ah, aba, magibat nga. Layo din po lalakadin natin, mga five minutes pang pasan. Ah, ah, paksan. Ah, ah, gibat. Ayan mga idol, alamin na natin ito kung magkano. Dito na po tayo sa highway. Ah, papunta na pong ano, timbangan. Grabe, gibat din. Mga fifty kilo siguro yan. Sakay na naman yan dito mga guys. Oh. Ayan. Ayan na guys, mga fifteen minutes naman mga idol. Hanggang sa kumprada. Tara, bangan natin. Ah, ayan mga idol. Di na po tayo sa kumprada. Ano mga kargador natin, yung lalaki ng katawan. Mga kaparmers na ano, malulupit. <laughs> Araw ng bus nila, oh, araw ng bus. Ayun. <laughs> Di yan. <laughs> At na po, tignan natin yung one hundred fifteen buo, kung magkano, mailang kilo ba ya? Ya! Hop! Yan natin, ilawan natin. Ito na, gibaan timbangan. Aba, fifty. Ay! Put, magaling estimate idol. fifty-two, fifty-one. Oh, fifty-two. Ah, wala nga. Magaling. Mga idol, ganito po dito. Da, may sampul pa, may dala pang isang ano, eight by eleven na kupra. Oh, dadali natin dun sa cashier. <laughs> Para mabayaran. Dito na po tayo mga idol, oh. Masuyo po.
Mamaya po.
Ayan. Mga idol, nakita na po.
three, six.
Biruin mo. Tingnan mo daw yan. Talagang laking pira ng kupra ngayon, aba. Pa one hundred fifty buo po yan.
Dami mo pang Jollibee.
Yeah! <laughs> Dali ang budget pang isang linggo ng mga estudyante, mga idol. <laughs> three six eight eight. Ay, saan ka pa? Magkupra ka na lang. Huwag ka nang magbuo. May bao ka pa. <laughs> Mga idol, nandito na tayo sa bahay at si Mother. Napanood ang vlog natin, naghihingi ng kalahati, ay walang hiya. Tapos tayo dyan, three six ang kalahati, one eight lang pala. Ayan mga idol, yung one fifteen buo po natin ay nag three six eight eight. Oh, kita mo na. Oh, ayan, bigyan po natin kay nanay, kay mama yung ano, resibo muna sa iyo at wala. Talagang ano, gipit. <laughs> eighty-eight? eighty-eight pala.
Ito ito.
Oh, kala ko eighty-six lang, eighty-eight pala. Mano binta na pala.